Shout out, shout out. Good morning sa ating mga kababayang mga OFW at saka sa mga subscriber ko nga pala na walang sawang sumusuporta sa aking channel. Thank you, thank you sa inyong lahat. At tayo mag-iikot ngayon muli. Panibagong video, panibagong vlog. Umuulan po tayo rito. Ilang araw na, 3 days na rin po tayong umuulan. So kakahupa lang po ng ating ulan ngayon. Mag-iikot po tayo kahit kunti lang po yung ating makukuha na video kasi po wala tayong kaisda-isda ngayon. So mayroon ako ngayon dito ng ano, bangos pandaing. Yan po yung paninda ko, 130 po kada isang kilo. Meron din po tayong Batangas tilapia, 120 po kada isang kilo. Dagupan dito, 130 po ang kada isang piraso. Meron po tayong bisugo. Mamaya iikutan natin yung bisugo kasi wala po tayo. Dito, 180 po kada isang kilo. Doon po sa bisugo na yan, 320 po kada isang kilo na yan. Ayan po. Maraming maraming salamat po sa inyong mga suporta sa aking video at sa aking live. Ako'y muling appreciated po ang mga supporting sa aking mga ano, mga bagong video. At saka salamat rin po sa aking mga subscriber dyan. Magkano dyan, Dong? 20 na lang?
50.
Ah, 50. 50 pesos lang po yung kanyang lapad.
50 lang tayo, 50.
Bonsoy. Bangos po tayo, 180 po kada isang kilo na bangos Dagupan. Meron din po tayong yellowfin. 350 po kada isang kilo na po ngayon. Medyo tumaas po yung yellowfin tuna natin. 250 po ang kada isang kilo na ngayon.
Pambiyahe ko, baka
Meron din po tayo rito ng ano, samut-sari, 50 pesos rin po kada isang tumpok. Mapa-unli rice po tayo pagka ganito po lagi ang ating mga ulam na isda, marami po, sobra po kilo. Ayan po. Ayan, meron tayo rito. Magkano dyan?
70 lang po ang kilo ng ano.
70 ang kada isang kilo. Ayan. Pwede rin po yan pang kilaw.
Magkano tumpok mo?
50 lang yan, dalawa 90.
Ayan, 50 pesos kada isang tumpok. Pang isang kilo na yung tumpok mo na yan, ah.
Oo.
Na talagang mapa-unli rice ka dyan, parang inasal. <laughs> Yan, dito sa kabasi. Magkano kabasi mo? 50 din?
50, 100.
Ayan, meron po tayong 50, meron po tayong 100 kada isang tumpok ng ating kabasi.
50 lang yan, maganda yan.
Magkano dyan sa tumpok mo, mother? 50 pesos din? So, lahat ng klase na yan, 50 pesos, pati yung ano mo, tawilis. Ah, tulis. Tulis, no? Tulis. 50 pesos kada isang tumpok na tulis.
50, 50.
50 pesos rin po. Lahat po ng ano ngayon, marami po tayo ngayon panambak. Kung tawagin po nila is lapad tunsoy. Ayan po, 50 pesos. Meron din po tayo rito, 50 pesos rin po kada isang tumpukan. Meron na rin po kamatis, kasama na rin po kamatis, sili, 50 pesos lang din po kada isang tumpok. Kano galunggong mo?
100 lang, madam.
Good morning nga pala. Ngayon lang tayo nagkita uli. Parang nagbakasyon ka. Isang tumpok niyan, galunggong mo.
100 lang, guys.
Ayan po, 100 lang po ang kada isang tumpok ng galunggong ni Kuya Ariel. Ngayon lang po siya nagtinda. Wala po siya kasing mapakyaw. So ngayon lang po siya nakapakyaw uli. Ayan po yung kanyang galunggong. 100 po kada isang galunggong. So magkano ang isang kilo mo?
Magkano galunggong?
Magkano kilo? 240 kilo ng galunggong natin ngayon. Tumaas po talaga yung ating galunggong. Ayan po, galunggong at saka yellow pin po. Yung yellow pin natin, 250 na po ang kilo. So ang galunggong rin po natin, 240 na po kada isang kilo. So tumaas po tayo ngayon.
Wala alalay mo.
Meron din po tayong pandaing dito, nakadaing na po. 50 pesos po kada isang tumpok. Meron din po tayong 100. 100, 100 tapos may 50 pesos po kada isang tumpok. So meron din po tayo rito dalagang bukid. 100 po kada isang tumpukan. Wala po siyang 50 pesos. So puro tag 100 po yung kanyang tumpok.
Meron din po tayong lapad rito. 50 pesos rin po kada isang tumpukan. Halos po, karamihan po nating mga tumpukan ngayon. Puro po tayo mga ano, pangmumurahin na po na pantumpok. Pangmasa na rin po na tumpukan. Yan, magkano dito sa galunggong mo?
Babae, 160.
Ah, 160 kada isang kilo?
Oo. Ay, may galunggong na.
Babae. Galunggong babae. So, dito sa tumpukan mo, magkano rito? So, 100 kada isang tumpok dito sa kanyang ano, galunggong. Parehas halos 100 po kada isang plato ngayon ng galunggong. Wala po tayong tig 50 na galunggong kasi po tumaas na po. So, halos tag 100 na rin po kada isang tumpukan ng ating galunggong ngayon. Ayan po, tumaas po talaga yung galunggong natin ngayon kasi po medyo po umuulan-ulan tayo. Po tayo rito, 50 pesos rin po kada isang 50 pesos rin po dito ang kada isang tumpok niya. Espada, mayroon tayo espada rito, 100 po. 100 kada isang tumpukan ng espada natin. Ayan po. Meron din po tayo rito hipon, tumpukan rin po, 100 po kada isang plato. Ayan. May 160 ang kilong bangus. Meron din po tayo 100 tumpukan po na pandaing. Tayo rito 50 pesos kada isang tumpok po na ano, dapat ito, meron din po tayong ano, yellow pintuna, 200 po kada isang kilo, medium size. So doon po sa baba kanina, 250 kada isang kilo, malaki na po yung size nun. Medium size. So ito po, 200 po kada isang kilo, small size rin po siya. Yellow pintuna. Tayo rito ang pusit kalawang, yung pangkalamares natin, 160 kada isang kilo. Mayroon din po tayong 170 kada isang kilo. Mayroon din tayo. Ayan po, malaki na po yan. 170 po kada isang kilo na yan. Kalampang calamares po yan. Pusit na pang calamares. Ayan. Morning sa'yo.
Good morning.
Ayan, mayroon tayong Batangas tilapia rito. 120 rin po kada isang kilo ng kanyang Batangas tilapia. So same price lang po din kami kasi may paninda rin po akong Batangas tilapia, 120 po kada isang kilo. So maganda na po siya na ano, na klase. Meron po tayong animan kada isang pirasong, ay isang kilo, tapos meron din po lima kada isang kilo. So dito lang po yan sa Malabon Fish Market. Busy po yung ating kaibigan.
120 po.
So, dito po yung pampano white din po natin is 350 kada isang kilo ng pampano white. Ayan po, medyo po talaga tumaas po talaga yung ating pampano white. Hindi na po talaga siya bumaba. So, patuloy pa rin po siyang magtaas po kung sakasakali pong magtataas po yung ating pampano white.
Di ba matanda sa inyo kapag
May bangus rin po tayo rito is 130 po kada isang tumpukan. Ayan po. Bali, apat na piraso sa isang plato, 130 po kada isang tumpok. Yan po yung mga kaganap natin ngayon dito. Ito po yung sitwasyon natin ngayon dito sa Punduhan Fish Market.
Tete. Ikaw kumuha. Ikaw kumuha. Ikaw na ikaw gumamit eh.